Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Base sa bagong report ng Sports Illustrated ay nananatiling mataas ang interes ng Golden State Warriors sa four-time M V P LeBron James at tinawag nga nila ito bilang dream scenario para sa Warriors na mabuo ang duo ng dalawang four-time champion and future Hall of Famers LeBron James and Stephen Curry. Ganun pa man, hindi nga madaling gawin ang isang trade involving ang kontrata ni LeBron dahil malaking sugal nga ito mga kaibigan. Magaling pa din siya at All N B A team level pa din ang kanyang performance. Subalit bukod na lang nga sa forty-one years old na siya at may mga rumors na tungkol sa kanyang nalalapit na retirement, siya nga ay may one year fifty-two point five million contract. Ibig sabihin matapos na nga ang taon na ito ay free agent na siya. Kawawa nga ang Warriors kung bibitawan nila ang madaming assets para lang matapatan ang fifty-two point five million na sahod ni LeBron at next offseason ay umalis lang siya o kaya naman mag-retire. Malaking sugal nga yan on their end at magiging sulit lang yan kung tulad nga ito ng Kawhi Leonard situation noon sa Toronto Raptors kung saan nagkampiyon siya sa nag-iisang taon niya dito. Subalit proven nga ang chemistry ni LeBron at Curry. Wala ngang problema sa fit ng kanilang style of play. Bagkus tila ba in-improve na version nga ni Draymond Green sa LeBron pagdating sa opensa. Kung ano nga ang kayang gawin ni Draymond bilang point forward ay kaya din itong gawin ni LeBron while also scoring more than twenty-five points per game. Subalit bukod sa hindi magiging madali ang paggawa ng trade na ito, hindi ko nga tiyak kung gugustuhin ba ng N B A na mangyari ito dahil madalas nga ay alternate ang schedule ng Lakers at ng Warriors dahil sila nga ang pang main event. Kung ilalagay mo nga sa isang team sa LeBron at Curry ay isang team ang magiging mabenta sa mga fans, habang isa naman ay kokonti ng sobrang manonood at babagsak ang ratings nito na posibleng maapektuhan ng business part ng N B A. Gusto nyo ba na sabay na habulin na LeBron at Curry ang kanilang ikalimang singsing sa isang team? Ngayon ay tumungo naman tayo sa Houston Rockets. Kahapon ay natanggap nila ang hindi magandang balita, which is ang torn A C L injury ng kanilang starting point guard Fred VanVleet. Kaya naman ngayon ay nangangailangan sila ng veteran presence sa guard spot. At isa nga sa mga naisip ng mga fans na magandang ideya ay si Russell Westbrook at ang possible reunion nila ni Kevin Durant. Well, exciting nga talaga ito mga kaibigan. One last ride kumbaga. Ganun pa man ay hindi nga ito magiging posible dahil ayon mismo kay Bobby Marks ng E S P N ay wala ng cap space pa ang Houston Rockets para isign pa ang tulad ni Westbrook or even Ben Simmons kahit sa veterans minimum lamang. Unless handa nga ang Houston Rockets mga kaibigan na magbayad ng malaking tax at mawalan ng draft picks para lamang sa isang minimum level player na tulad ng former M V P Russell Westbrook. Kaya naman sa ngayon ay malabo pa mga kaibigan na bumalik si Westbrook sa Houston Rockets. Ano ba masasabi nyo tungkol dito?